Hello guys, kain na tayo. Laing nga pala ulam ko. Galing sa kapitbahay saka yung gulay lang nung niluto ko, hindi na ako, hindi ko tinikman yung chicken. Gulay lang kinuha ko. Pang dinner na lang namin mamaya. Nakakasawa kasi karne dito. Bihira lang kami makatikim ng gulay. Saka kape ulit. Ayan. Kain muna tayo bago pumasok sa work. Bagong ligo nga ako dyan, hindi pa ako nakapagsuklay. Kain tayo. Meron na pala ako dito suka na may sili. Yan, sarap. Bango. Sarap. Gusto ko kasi maanghang. Pero yung kasama ko kasi hindi kumakain ng maanghang. Kain tayo. Kape.